Ito si Kuya guys, ito ang huling mukbang niya guys. Huling mukbang niya, huling mukbang na ni Kuya yan. Grabe kasi isang buong ano talaga, isang buong ulo ng baka daw yung ano niya, kinain niya. Ayan. So ayan guys, oh. Sobra, ayan. Saan ko ba ilagay ito? Mm, grabe, grabe makakain guys eh, oh. Isang, isang ulo ng baka yan eh. Minukbang ni Kuya. Mm. Isang ulo ng baka, kaya yan. Ingat-ingat tayo sa pagkain ng ano, may mga taba. Dahil hindi natin alam anong mangyayari. My goodness. Tuloy na heart attack siya dahil sobrang taba ng kinain.